Kung ang sasakyan mo ay Isuzu M U X R C four E one point nine, so para sa iyo ang video na to mga boss. Tara, samahan niyo ako mag-change oil nito mga boss. So kuha lang tayo ng number seventeen na box wrench mga boss kasi ang drain plug nito ay number seventeen. Tapos magandang panahod mga boss kasi maraming laman to at seven liters ang laman ng mga Isuzu M U X. Habang nagpapatulo tayo ng kanyang engine oil mga boss, so dito naman tayo sa kanyang oil filter. So ang oil filter nga pala nito ay element type. So mag-ready lang tayo dito ng ratchet at isang extension tsaka short extension and number thirty na socket wrench mga boss. Kapag may tools kang ganyan, pwede mo nang kalasin yan. So habang nagpapatulo tayo ng kanyang mga langis mga boss, so uh, sinabay na natin yung preno kasi itong gagawin natin ay five thousand check up. So kasama talaga sa change oil ang open brakes nito. So so far so good at okay naman yung kanyang brake pads mga boss sa harap and okay din yung kanyang brake pads sa likod. So uh, isipin natin mga boss na lagi nating ipa-check up yung ating uh, brake system kasi napaka-importante nito sa atin at lalo-lalo pag nabiyahe tayo kasi dito nakasalalay yung buhay natin sa ating preno mga boss. Uh, dahil tapos na tayo sa kanyang brakes, so dito na tayo sa kanyang uh, drain plug mga boss. So wala na masyadong natulo. So pwede na natin ibalik yung kanyang drain plug. So pinakamaganda dito mga boss, so hand tighten muna natin bago natin higpitan to ng final na higpit mga boss. So higpitan natin mabuti mga boss kasi minsan uh, nalilimutan to higpitan ng ibang mga mekaniko. So dapat talaga lagi natin dino-double check lahat ng mga niluluwagan natin at yung hinihigpitan natin para maiwasan natin yung mga ibang problema mga boss. So dito naman tayo sa kanyang oil filter mga boss na element type. So tanggalin lang natin yung luma, then meron niyang o-ring mga boss. So gamit lang tayo dyan ng flat screw. Yan, kung makikita nyo sa video yan, susungkitin lang natin yan at alisin natin yung lumang o-ring niya mga boss. So papalitan natin yan bago. Bago natin ikabit yung oil filter mga boss, so uh, linisin muna natin mabuti yung surface niya tsaka yung labas, tsaka yung mga natirang langis niya sa loob mga boss kasi meron niya natirang langis sa loob. So ayun yung kanyang bagong uh, o-ring mga boss. So ikabit lang natin yan kung ano yung kinalas natin. So doon lang din natin ibabalik yan mga boss. So ganun lang yun. So ayan, may tatlong paa yan mga boss yung kanyang element type. So bago natin i-install yung bagong oil filter mga boss, so linisin natin yung pagkakabitan niya kasi may mga langis ding natira dyan. So linisin natin ang basahan niya mga boss. So kapag okay na, pwede na natin ikabit yan. So higpitan natin mabuti mga boss. So gamit lang tayo dyan ng ating ratchet tsaka yung number thirty na socket tsaka extension mga boss. So ayan, may stopper naman yan mga boss, kusang hihigpit na yan. Kapag okay na tayo mga boss dun sa kanyang drain plug tsaka dun sa kanyang oil filter mga boss, so pwede na tayo magsalin dyan ng langis. So ang langis nga pala ng mga R C four E na one point nine na engine mga boss na Isuzu M U X ay seven liters mga boss. Saktong-sakto yan mga boss.
So ayun, dahil tapos tayo sa kanyang change oil mga boss, tsaka preno. So magpapalit naman tayo ng kanyang wiper blade mga boss. So tips lang mga boss, uh, kapag nag-wiper kayo at napansin nyo hindi na maganda humagod yung kanyang blade o yung goma at malabo na mga boss. So indication niya na papalitin na at medyo worn out na yung kanyang goma dyan mga boss. So ang wiper kasi natin ay laging babadya sa init. So mabilis talagang pumutok ang mga goma niya mga boss. So sa pagpapalit naman ng wiper mga boss, so may clip naman yan sa ilalim. So i-press nyo lang yun mga boss. Ayun, uh, makakalas nyo na yung kanyang wiper mga boss. So ganun lang kadali magpalit ng wiper mga boss. So tips lang ulit mga boss. So huwag nyo hayaang nakahang yung pinaka wiper mechanism niya mga boss, kasi baka makapitik at tumama yan sa windshield. Uh, panigurado basag yan mga boss. So mas maganda ibaba nyo tapos lagyan nyo ng basahan para maiwasan natin na masira o mabasag yung ating windshield mga boss. So ayan, dahil okay na mga boss, at uh, natapos na natin yung kanyang wiper, yung kanyang change oil, yung kanyang preno. So atrasan natin yung mga boss. So testing natin yung kanyang brakes. So pinapalitan na rin ng customer natin yung kanyang cabin filter o yung kanyang aircon filter mga boss. Nakapwesto yan sa ilalim ng console box mga boss. Kakalasin lang yon. Tapos meron yung apat na screwdriver mga boss. So kapag okay na yung mga boss, pwede na natin hilahin yung pinaka-cover niya. Makikita na natin yung kanyang uh, lagayan ng cabin filter o yung kanyang aircon filter mga boss. So that's it mga boss. So kung may natutunan ka mga boss, pakisubs naman ang aking YouTube channel mga boss. So napakalaking tulong nito para sa akin mga boss. God bless po sa atin lahat.